Hello guys! Samahan niyo ako mag-DIY ng aming divider para sa kusina. Kasi napapangitan ako sa kulay niyan. Kaya eto, gusto ko eh maiba naman ang kulay. Order ko nga lang yan sa TikTok. May TikTok shop kasi ako sa TikTok account ko. Doon ako umo-order para may discount din. Kaya ayan, nagandahan kasi ako sa kulay. Kaya yung mga divider namin dito, pinaglalagyan ko ng ganyang kulay at napakaganda sa bahay. Kaya kung gusto nyo na din ng ganyang sticker para sa mga divider nyo, eh try nyo po pumunta sa aking TikTok shop. Kaya ito, panoorin nyo at kaganda ng kakalabasan ng mga yan. Sobrang nagandahan ako sa pagkakagawa ko niyan. Tsaka yung ibang divider din namin, ginawan ko na din ng ganyan. Kaya super ganda. Eh, may iba pa nga akong mga sticker din na binili, pang wall, ganyan. Ang ganda din. Kaya try nyo na din mag-DIY sa inyong mga bahay. Mura lang siya pero napakaganda ng kakalabasan. Maganda siyang pang-decorate sa bahay, ang mga ganyang sticker. Mura lang siya. 10 meters na siya kapag binili nyo siya. Tapos ang dami nyo na ding malalagyan. Kaya try nyo na din guys. Gusto ko pa nga ulit umorder niya kasi may lalagyan pa rin akong divider namin. Kaya ayun, gusto ko talagang malagyan lahat para iisa ang kulay niyan. Masyado kasing dark yung pintura ng aming divider. Dark brown kasi yan. Eh parang nadidiliman ako sa kulay. Eh ito kasing aming floor ay nagpalit kami ng tiles kaya puti. Eh, kaya mas maganda siyang ganyan ang kulay ng mga divider. Mas aesthetic sa bahay. Alam nyo na, uso ang team kahoy at team puti sa bahay. Kaya makikiuso tayo. Kaya super ganda. Ako nga lang nag-DIY niyan. Di nga ako tinutulungan ng asawa ko. Panood-nood lang yan dyan. Kaya ito, sariling sikap. Pero ang ganda, na-enjoy ko naman ang pagdidikit dyan, ganyan. Kaya na-enjoy ko. Kaya panoorin nyo guys hanggang dulo. Ang ganda ng kakalabasan niyan. At saka ang lamig sa mata. Panoorin nyo. Yung divider namin kasi ng TV, dark brown na. Kaya gusto ko maiba naman ang kulay ng aming mga divider sa may kusina. Kaya yon, nagpalit talaga ako. Try nyo na din guys yung mga ganyang kulay sa bahay. Tapos yung mga gamit, ganyan, mga puti. Ang gandang panoorin niya kapag nailagay na sa bahay at sa mga salalagyan niya. Ang ganda. Kaya panoorin nyo guys. Ayan oh, malapit nang matapos. Mailalagay na namin sa kusina. Ang ganda niya kapag nailagay. Eto, ayan oh, busy.
Nangungulit pa ang aming dog dyan. Marami pa akong gustong lagyan ng ganyang sticker. Ayan oh guys, panoorin, lalagay na namin. Oh, ang ganda oh, pag pare-parehas. Yung taas na yon dark brown pa yon. Kaya gusto ko sana gawin din ganyan. Napakaganda. Pagka naayos lahat. Ayan. Sobrang busy, ayan, pawisan na. Hindi kasi masyadong masaya yung kulay ng dark brown. Parang ang dilim-dilim sa bahay. Kaya yan, inayos ko na. Yan, dami ko pang nilalagyan. Marami na siya guys malalagyan ng 10 meters na isang rolyo ng sticker na yan. Marami, yan. Oh. Dami ko pang nilagyan. Ang hirap pala guys mag voice over. Nawawala ka ng sasabihin kapag ganyan. Lalo na't mahaba. Kaya pagpasensyahan nyo na. Mahirap din pala mag voice over. <laughs> Pero kaya naman, tiyaga-tiyaga lang. Basta isip ka lang ng mga sasabihin, ganyan. Kung sa iyong ginagawa. Ayan, nag-mop na din yung asawa ko doon, nagwalis na din. Ayan na guys. O, di ba? Ang ganda niya kapag pare-parehas yung kulay niya. Oh. O, di ba? Ang ganda ah. Simple lang siya. Pero ang gandang tingnan. Thank you guys. Pare-parehas yung